Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nitong July 13, Martes, ay inanunsyo ni Willie Revllame sa programa niyang Wowowin na abangan daw sa darating na Agosto ang malaking announcement niya.
Abangan nyo po yan. Ito po yung decision sa buhay para po sa akin to at para po sa ating lahat. Sana po ay maintindihan nyo.
May pakiusap na pasakalye ni Willie, na bagamat hindi niya tinumbok kung ano yun ay obvious namang may kinalaman yun sa pagpayag niyang pasukin ang politika. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko na mismong si Pangulong Rodrigo Duterte ang humihimok sa kanya na pumasok sa larangan ng politika. Hanga si PRRD sa ginagawang pagtulong ng TV host sa ating mga kababayan. At kung hindi ba naman politically related ang pasakalye ni Willie ay paano maipaliliwanag ang sinabi niyang,
Huwag kayong mag-alala, hindi ako kengkoy sa Senado. Hindi kami magkekengkoyan. Tutulong, gagawa ng paraan, gagawa ng batas sa mga taong nagugutom.
Matatandaang humingi ng palugit si Willie para makapag-isip. At ito na nga marahil ang resulta ng malalim niyang pagmuni-muni. Paglilinaw pa niya kung sakali.
Hindi po magpapatawa doon. Huwag niyo naman nilalait ang mga artista. Huwag niyo naman kami nilalait dahil kami, malinis ang puso. Kami, ang pag-iisip, walang iniisip. Nasa sa tao ang paggagawa ng kawalangyaan.
Having said that, kailangan pa bang hintayin ang Agosto para sa big announcement ni Willie? Anong masasabi mo sa balitang ito?